Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa channel na to at true-blooded AldubNation ka, eh tama po ang channel na pinuntahan mo. Kaya considering na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutan pindutin yung bell para lagi po kang updated sa bagong video na ilalabas ko. Salamat po sa iyong pag-click sa channel na to.
Momsies, Cassie, all there. Paraffle, kaya naman winner talaga tayo mga Momsies, Cassie, all there.
Ayan, video. Ayan, video.
Ayun. Salamat daw, Balay.
Welcome back mga KA-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay na naman tayo ng update po ngayon sa social media. O ngayon, sigurado na naman maraming bitter ang galit na galit sa mga video na pinapakita ko at pinapanood ko at pinaririnig ko po sa inyo. Siyempre sa mga AldubNation na gaya ko, masaya po ako kapag ka pinapakita ko ito. Masaya po ako kapag ka mga throwback video nga po ang kumbaga pinararamdam ko kasi dito naman po talaga nagsimula. Di po ba? Kaya kung ipagpipilitan po nila na wala pong anak sila Menggay at si Alden, eh galing naman po mismo kay Menggay at kay Nanay Dab. Di po ba? Sa ating mga mamis. Di po ba? Tapos anong sabi ni Nanay Dab? Kita-kita tayo sa binyag. May mga bagay-bagay nga po na galing naman po mismo sa pamilya Mendoza at galing naman po kay Menggay. Kaya nga po hindi kami makasuhan. Kaya nga po hanggang ngayon marami nagsasabi na totoo po ang AldubNation. Maraming kumakampi po sa amin, ultimo kamag-anak din ng pamilya Mendoza. At syempre pamilya Faulkerson. Sino nga po ba ang mas nakakahiya? Yung issue na kumakalat na walang katotohanan o yung issue na totoo naman po pero pinagtatakpan lang? Di po ba? Kasi kung totoo, kaya po kami pigilan simula pa lang eh. Gaya nga po ng pagpigil ng video scandal ni Maine. Oh. Napakasimple lang naman po sabihin nila Menggay at ni Alden na sa lahat po ng nagpapakalat na may anak sila, At kasal sila ni Alden, eh kakasuhan po once na may makitang post o kumbaga ginawang picture profile. O, hindi po ba na ganun lang kasimple? Siyempre wala na pong maglalakas ng loob. Wala na pong magsasabi noon dahil siyempre natatakot naman po sila. Pero bakit hindi? Kasi alam ni Menggay at ni Alden na may ebidensya at resibo kami. Once na ginawa nila yon, eh magkakalabasan na. Masasabi nilang sinungaling sila Lola Linda, sinungaling sina Nanay Dab at si Tatay Dab. Pero hindi po gagawin niya kasi nga po, ito yung mga laki ng probinsya na kumbaga hinahayaan na lang yung mga ganyan. Ang importante lang naman po sa kanila ay yung privacy. Kaya nga po hindi na nila pinatulan at sinabi na lang nilang hindi totoo. Pero may mga bagay-bagay po na kapag ka nanahimik ka at nagtuloy-tuloy, ibig sabihin lang po niyan ay totoo. Kaya nga po yung video na napanood ninyo at nakita ninyo, kayo na po bahala magre-react. Napakarami pa po natin video. Sabi ko nga po sa inyo, 6,000 video ni Mr. Destiny na mapapanood nyo po sa YouTube. Lahat po yun eh talagang totoong naganap, totoong nangyari since 2015. Kulang pa nga po yun eh. Kasi yung ibang mga video na hawak nila Mama Ebs, nila Jude Palaboy, eh nabura na. Sayang nga po eh kung hindi sana yun nabura o kung hindi po natin alam na babaliktad si Jude Palaboy, eh sana sinave ko lahat yung video niya sa kanyang Twitter account at sa Facebook account. Pero hindi, kasi nung araw din po na bumaliktad si Jude Palaboy, dinelete niya na lahat yung account niya. Kaya wala na, di po ba? Wala nang nakuha pa. Tapos gumawa siya ng bagong account na Armin. Siya nga po talaga yung presidente at founder ng Armin eh. Diba? Kaya nga po yung mga kagrupo ni Mama Ebs eh lumipat na kay Alden Fanatics. Kumbaga magkaibigan pa rin po sila pero hiwalay na. Ibig kong sabihin, si Mama Ebs tumutok na lang kay Aldenrichards. Tapos si Jude Palaboy tumutok na lang kay Menggay. Kaya nga po pinipilit nilang wala ng AlDub. Kaya sinasabi nilang tapos na yung fandom ng aldubnation. Pero hindi po ako namimilit, di po ba? Gaya nga po ng mga kumakalat ngayon, mga bali-balita ngayon sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, na kumbaga mga issue-issue o trending o kaya nga sabi ko, nasa na nga po ba yung mga nagpapakalat ng KathDen ay kakasal na? Tamimi po sila. Siyempre, bakit naman po ibabalita yon? Eh mainit ang issue ngayon.
Kay Barbie Forteza at kay Jak Roberto. Kung ano-ano na pong mga TikTok videos, reels ang lumalabas. Oh. Tapos sasabihin nila na keso ganito, keso ganon. Sabi ko nga po, common sense na lang po sa mga hindi ako nageget, so hindi po ako naiintindihan na kapag sinasabi kong fake news lang yan, no, ikaw nga yung fake news eh, no? Sa atin ibabaliktad yung sitwasyon. Yung parang tayo yung magsasabi ng totoo pero babalik rin po tayo. Sasabihin nila tayo lang daw po yung may gawa, o ngayon kumakalat na. O ngayon ano sasabihin nila? Gaya po kay Menggay, kay Sanjo, yung mga issue na talagang malalim. O ngayon ibibintang na naman po nila sa atin. Samantalang matagal na nga pong nakaraan yon o lumipas na nga po ng isang linggo. Kaya ang sabi ko sa inyo, bawat po post na may kinalaman po kay Menggay ang isisisi po sa fandom ng AlDub. Bakit hindi po nila sinisisi yung mga taong kumbaga nagpapakalat at sa mga fans ni Alden Richards o sa mga KathDen na galit na galit sa AlDub? Wala na, tapos na po kayo. KathNiel na po talaga yung buhay na buhay ngayon. Hindi ko pinopromote yung dalawa, pero yan po yung totoo eh. Hindi po ba? Kung titignan nyo, may nagpo-post pa nga po ba ng KathDen? Siyempre, Mr. Destiny meron pa. Ito yung mga admin na wala na po talagang, kumbaga, yung ano na siya, yung tipong sila na lang yung gagawa. Kasi wala na pong balita eh. Sila lang magpo-post ng mga throwback, yung sweet moments daw po sa Canada. So, ang tagal na nun, di po ba? Nung last year pa yon. O anong pinagkakaiba nga po namin kapag nagbigay ako ng throwback video, throwback picture? Pag sila pwede. Pag ang AlDub hindi pwede. Sasabihin ako, ilagay mo na yan sa baul. Itago mo na yan. Hindi po ba? Pero pag sila, makita mo yung mga throwback video na talagang nagsisimula pa lang yung shooting. Makikita mo yung mga memes, tapos lalo na po yung birthday celebration ni Kathryn na hanggang ngayon ay pinag-uusapan, na hanggang ngayon talagang ipinopost po nila. Well, hanggang dun lang naman po yun. Hindi po ba? Gaya nga na sinasabi natin, hanggang dun lang po yun. Wala na pong mga si Boy Abunda nga po, wala na eh. Di po ba? Tahimik na po siya. O yung mga ABS-CBN na nagpo-push, wala na rin. Si Ogie Diaz, wala na kasi nga po may pelikula. Yan po yung ibibigay ko sa inyo. May pelikula nga po raw gagawin si Sanjo, si dating karelasyon ni Julia Barretto, si Daniel Padilla at si Kathryn. Siyempre may video po tayo niyan. Kung huwag po kayo mag-alala, ipapakita ko yan. Isasampal po natin yan sa kanila para makita nila kung sino nga po ba talaga yung nagsasabi ng totoo at yung nagsasabi ng fake news. Kaya nga po kampante lang kasi alam naman po natin ang mga bagay-bagay na ganyan. Kaya relax lang po kayo, maging matatag at maging kampante. Hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga bago at sa mga latest po na i-upload po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded Aldubnation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.